Wala na talaga akong halaga sa kanya. Wala na siyang ibang mahal kundi ang sarili niya.
Huwag mo na mahusgahan yung kaibigan ko. Kung alam mo lang.
Ang ano? Na ang kaligtasan lang niyang iniisip niya? Na ang buhay ko'y pinaubayan na lang sa'yo? Na ang Diyos na lang ang bahala sa akin? Ano yun?
Yata pinatubo!
Marian!
Boss! Boss! May nagpasabog sa labas! Pinasok tayo ng mga kalaban!
May tao ba tayo sa labas? Snowball! Ano nangyayari?
Uncle, hindi ko alam.
Nasaan si Bogart?
Umalis ho kanina eh.
Dalian nyo!
Bilis, Mami!
Awa, maawa ka po sa amin.
Eh ano pa? Labas! Tignan niyo kung ano yun!
Uncle, may tauhan na tayo sa labas.
Ang sabi ko sa'yo, labas! Nasaan naman ang kalaban?
Eh sir, hindi ho namin makita eh.
Dali!
Hindi ba magbantay dito? Tara! Bibilisan niyo ah!
Ginoo!
Ang patron na magkapatid.
Halika, alalayan mo ko. Tayo na.
Boss, anong gagawin natin?
Hindi natin makita kalaban natin. Atras tayo!
Ano nangyari?
Uncle, ang mga bihag, nakatakas.
Pagbibigyan ko ang inyong mga kahilingan. Alam kong nasa bingit kayo ng kamatayan, lalong-lalo na si Benhur. Kaya narito ang mga sandatang kakailangan ninyo.
Salamat ho.
Etong sa'yo.
Uy, gawang Bocaue. Matagal pa ho bagong taon.
Ito pa.
Salamat ho.
Alam ba ninyong ang baril na ito eh, makasaysayan sa tribo namin? Naiwan to ng mga Hapones nung nakaraang digmaan.
Hapones? Ang ibig niyo sabihin, maaaring ang may-ari niyan si Masita. Ay, kamusta na ho siya?
Bakit?
Eh, baka may natira ho siyang ginto, makikiambus ho ako.
<laughs> Mel, matagal nang tapos ang giyera at matagal na rin patay si Yamashita.
Tama siya. Saka tumigil ka na sa kakatanong. At baka magbago pa ang aming mga isip. At bawiin namin ang mga armas na binibigay namin sa inyo.
Kita mo na kaya tumigil ka na dyan. Hihirit ka pa.
Nangangamusta lang eh.
Sabihin mo kay Benhur na pinabibigay kong sandatang ito. At kung kailangan niyo ang tulong namin, ay magpasabi lang kayo.
Salamat ho. Maraming maraming salamat.
Umasa ho kayo. Makakarating to kay Ben. Kanina ko pa napapansin, parang may gusto ka itanong sa akin.
Kaninang-kanina pa kasi ako nagtataka eh. Kanina ko gustong magtanong kung ano ba talaga nangyari kay Ben. Saan ba talaga siya nagpunta?
Eh, sinadya niyang lumayo para siya sundan ng mga humahabol sa atin.
Para siya ang sundan. Eh, nabaliktad nga eh. Tayo nga ayaw hiwalay at tigilan ng mga bandidong yun eh.
May iba pang dahilan, Bing. Sasalubungin niya yung mga pulis na tutulong sa atin.
Pulis. Alam mo, unti-unti na nagliliwanag sa akin ang lahat eh. Palagay ko, wala na talaga akong halaga sa kanya. Wala na siyang ibang mahal kundi ang sarili niya.
Huwag mo na mahusgahan yung kaibigan ko. Kung alam mo lang.
Ang ano? Nang kaligtasan lang niyang iniisip niya? Na ang buhay ko'y pinaubayan na lang sa'yo? Na ang Diyos na lang ang bahala sa akin? Alam mo, Mel, kung alipusahin niya kaming mayayaman, kung lait-laitin lang niya kami, ganun-ganun na lang. Para bang wala na nakakaintindi kundi siya lang sa kahulugan ng prinsipyo. Alam mo, Mel, sa kilos at pananalita niya ngayon, inihanda ko ng sarili ko. Tinanggap ko na lahat ng katotohanan. Na pagkatapos ng gulong ito, tapos na rin kami. Mula ngayon, wala akong aasahan sa kanya at wala rin siyang aasahan sa akin.
Hindi ko kukontrahin ang mga sinasabi mo. Karapatan mong ibuhos ang iyong mga tampo. Pero bukas, magkikita tayo sa nakabiting tulay. Nandun siya. At sinisiguro ko sa'yo na bukas, magbabalik ang tiwala mo kay Ben.